I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe.
Yun, good morning mga lods, mga men. Sana makadali tayo ngayong araw mga lods. At abangan nyo, i-upload natin kagad ito. So yun, stay chill, God bless all mga lods, mga men.
Isa na namang napakagandang umaga mga lods mga men. Ngayong araw ay mamamalayan tayo ng pugita. Napakaswerte natin kaagad mga lods. Dahil pagtusok natin ay may laman kugita mga lods. Hindi na natin pinatagal pa. Talagang binakbakan natin kaagad tusok yung kugita mga lods para lumabas sa kanyang balayan yan. At lumabas na, dakma na natin mga lods. Medium size nga pala ito. Ito nga pala ang ating unang huli mga lods ngayong araw. Goods na goods na to. May pambawi na kaagad tayo sa ating gasolina mga lods, sa ating finance. Sana'y madagdagan pa mga lods. Tinutusok ko na nga pala mga lods yung pagpatay ko sa kugita mga lods. Yan, at napatay na yung kugita. Ilalagay na natin sa aking bangka mga lods. Talagang napakaswerte at nakadaan na naman tayo ng isa pang balayan mga lods. Pagsilip ko ay walang laman mga lods. Napakabago kaya umahon kaagad ako. Pag ahon natin ay may sumilip-silip sa may isang malapad na corals mga lods, or tinatawag namin sayap mga lods. Nandoon lang pala sa ilalim itong kugita na to at kaya binalikan kaagad natin mga lods para mahuli natin. Kaya dinakma kaagad natin mga lods. Pagdating natin sa ilalim, yun, hawakan na natin itong kugita na to. Medyo nagkapit pa talaga siya sa mga corals mga lods at nakapasok na rin kasi yung kalahati ng kanyang katawan. Kaya yun, hinihila na lang natin siya at dinudukot ko yung mga gaway niya na kumakapit sa mga corals mga lods para mahuli natin ito. Grabe lang talaga kumapit itong kugita na to mga lods. Tagal kong nahila siya pataas mga lods. Yan, at ninapwersa ko na siya mga lods. Yun, umata na siya at nahila ko na rin mga lods mga min. Pati yung aking pana ay kinapitan niya talaga. Talagang magpapahuli na rin itong kugita na to. Ayos na ayos na to mga lods, bawi ng ating finance. May pambili na rin tayo ng gasolina. Ito nga pala yung pangalawa nating huli. Medium size din ito mga lods. Ayos na ayos na ito. Paglapit ko kay Papa mga lods ay nakakita siya ng malaking balayan. Napakalaki din pala ng laman nito mga lods. Kaya sinisid ko na kaagad at tinanggal ko yung pangharang sa kanyang butas mga lods. Talagang nagapapula-pula siya at nagapaputi-puti sa ilalim mga lods. Yun, pinigilan niya pa sana yung pangharang mga lods yan. Nagasilip-silip lang siya mga lods. Hindi niya alam ay kukunin ko siya.
Yung gamit-gamit pala dyan ni Papa, yung pangyapak niya ay sa kamay nakalagay mga lods dahil yung paa niya na ay hindi na makagamit ng yapak mga lods. Yan, balik tayo sa kugita mga lods. Sinisid ko na naman siya at inaabangan ko na lumabas mga lods. Dinudukot ko nga pala kasi tagusan yung kanyang balayan mga lods or yung butas niya mga lods. Yan, at sumisilip-silip na yung kugita na ito. Tinatimingan na lang natin yung pagdakma natin sa kanya mga lods. Yun, papalabas na mga lods at umata pa. Yan, hawakan na natin mga lods. Large ito. Goods na goods yung nakita ni Papang balayan. Malaki rin yung laman. Inabot ko na nga rin pala sa kanya kaagad mga lods at siya daw yung kakagat or papatay sa kugita na yan. Large nga pala yan, napakachamba naman. Buti na lang mga lods, kahit na hindi nakakayapak si Papa at yung kamay niya lang ang may yapak ay nakalutang pa rin siya. Dahil iba talaga pag mga veterans or batak na batak pagdating sa pagdagat mga lods or paglalaot. Marami na nga rin pala siyang huli dyan mga lods, hindi ko lang mapakita sa inyo. Kinakagat nga pala ni Papa yung pagpatay niya sa kugita, yun, at nagputi na yung kugita, ibig sabihin patay na yun mga lods. Napakachamba natin ngayong araw mga lods dahil sa unahan lang ng pagkakuha natin ng kugita na nakita ni Papa ay nakadaan na naman tayo ng isa pang balayan. At sinilip talaga para malaman kung may laman yun, nagapapula-pula yung kugita mga lods. Goods na goods ito at large ito mga lods. Napakalaki kasi, napakalaki din ng kanyang balayan mga lods. Yun, at dudukutin natin ito mga lods. Dito ay nahawakan ko na yung kanyang ulo mga lods. Grabe lang talaga kumapit ng kugita. Napakatibay talaga at hindi mo basta-basta mahila. Nahawakan nga pala yung aking camera dyan mga lods. Buti na lang talaga ay natanggal kaagad natin tong kugita na to. Yan, at nahawakan na natin at huli na natin mga lods mga men. Napakalaki nito. Sobra 2 kilo nga pala itong kugita na to mga lods mga men. Ito nga pala yung aking pangatlong huli. Goods na goods na ito. Bawing-bawi na. Mayroon na tayong pangtabi or may pang-ipon na tayo mga lods. Maraming salamat nga pala sa lahat ng aking mga followers. Maraming salamat sa lahat ng pagsuporta nyo. Stay chill. God bless all mga lods.